Balak nila, uuwi ng Bicol ang mag-asawa kasama ang kanilang anak. Pabisikleta lang. Ito po yung kanilang mga bag. Kasi ang bisikleta ng kanilang anak. Kaya nga lang, sabi nila, eh, katulak. Dahil hindi na ba kaya ibilan, hindi tayo nadaan lamang dito sa ating hanap buhay, kagabi. At pakiusap kung pwedeng matulog. Kaya tinanong ko kung bakit sila matutulog, hindi pala magpapaliban lamang ng gabi, at bukas ngayon sanang araw na to sila. Magandang araw po sa inyo lahat. Muli po, sa ngalan ng Panginoon at sa ngalan po ng programa Munting Hiling. At Kap Edward, meron po tayo dito isang panauhing pandangal. Kaya masasabi natin pandangal dahil para sa akin, lahat ng tao ay karapat-dapat natin respeto. Sila ay taga Bicol. Saan ka sa Bicol, kabayan?
Naga po. Naga City.
Bakit kinaba uwi ng Bicol?
Nagtrabaho po kaya ako ng ano, na Dagupan.
Oo.
Tapos pinatay yung amo ko sa Dagupan. Ano, tubigan po siya eh. Ngayon, yung pagkapatay, parang pinalailo muna kami nung ano namin, yung kapitan doon. Ay, iwas muna kayo. Kaya nag-decide kami, mag-uwi na lang kami.
O, ngayon kabayan, ba't naman kayo nadaan dito sa aking hanap buhay?
Kasi ang sabi lang po sa amin ng pulis na tinutulugan namin dito, dito niya, may daan yan niya. Labas ninyo, Quezon na, at least malapit tayo sa Bicol.
Bakit anong balak niyo pag-uwi ng Bicol?
Magbabike lang po kami.
Kaya, sila po ay may bisikleta. Ito po. Ang balak nila, uuwi ng Bicol ang mag-asawa kasama ang kanilang anak. Pabisikleta lang. Ito po yung kanilang mga bag. Kasi ang bisikleta ng kanilang anak. Kaya nga lang, sabi nila, eh, katulak. Dahil hindi na ba kayang ibilan, hindi tayo nadaan lamang dito sa ating hanap buhay, kagabi. At pakiusap kung pwedeng matulog. Kaya tinanong ko kung bakit sila matutulog, hindi pala magpapaliban lamang ng gabi, at bukas ngayon sanang araw na to sila ay aalis. Kaya sabi ko, hintayin ako at sasagutin ko na lang kanilang pamasahe na hindi na sila maglalakad.
Salamat po.
Diba, kabayan?
Apo.
Anong pangalan mo?
Genesis po.
Genesis Cunanan.
Cunanan po.
Ay, at si ate.
Wendy.
Bicolano ka rin.
Lucena.
Lucena. Ah, itong anak niyo, ilang taon na yan?
Quezon po. 10 years old po.
Ilan ba anak niyo? Halika dito.
Salam po.
Isa lang anak niyo, hindi na nag-aaral.
<laughs> Ngayon. Hindi po nakapag-aral. Natigil po.
Ilang taon na?
Eh, 10 years old.
Ilan?
10 years old.
Sayang naman, ito na yung bisikleta ng kanilang anak.
<laughs>
Magbibisikleta lang sila. Kaya ang ito na maglingkod naman, walang Pilipino tinutulungan, sila naman ang pili. Tutulungan natin sa ngalan ng pagtulong. Dahil ang inuutos sa atin ng Panginoon. Ano masasabi niyo, bayan? No? Nasasagutin ko pamasahe ninyo.
Maraming salamat po dahil di ko po inaasahan na akala namin may tutulong lang kami. Hindi namin inaasahan na may tutulong.
Kaya, Ayun kabayan, magkano ba pamasahe papuntang Bicol?
Pag super nice po kasi sinasakyan namin from Bicol to Cubao, 750 singil sa amin.
750 ang isa. Ito naman bata, wala namang bayad.
Ordinary yung pinakalam ko.
Okay, wala naman talagang bayad ba yan? Eh, talaga naman makikiusap na lang kayo. Baka mo pwedeng walang bayaran. Batiin mo mga kamag-anak mo na sana'y huwag mag-alala, kayo hindi na maglalakad.
Ay, ma, ate, sa ano,
Nakawan pa po kami ng cellphone.
Kailan?
sa gabi po,
Nung gabi po.
Saan?
<laughs> sa Katipunan,
Doon na po sa may ano.
Ah, galing pa kayong Katipunan sa Manila.
sa Manila, tapos naglakad-lakad na kami.
Sa ano po, malapit
Nanakawan pa kayo ng ipon ninyo, magkano naman?
Hindi, cellphone
na po sa Santa Lucia.
Ah, cellphone.
nakaw sa amin.
Nanakawan pa ng cellphone.
Kaya sabi ko, okay lang yun, may mga wala.
Saan kayo sa Bicol?
Naga po, sa Concepcion Pequeña, barangay Concepcion Pequeña.
Anong street? Kaya, pangalan niyo, banggitin mo.
Dennis Cunanan po.
Genesis ko na ng Concepcion Pequeña, Naga City. Kaya, kababayan ko at kababayan ng ating mahal na Mayor, Leni Robredo.
Daniel Ruedo po.
Ayan.
<laughs>
Pamalita mo na lang doon kabayan, ng iyong kababayan.
Ayun.
Tinabangan ka. Ayan, sa mga Bicolano, Diyos marhay na aga sa ito. Dahil na kamamalakaw. Ano yung bisikleta? Iwawalat dito sa kuya?
Panghanap buhay ko lang sana ito.
Ah, dadaran mo ba?
<laughs>
Ay, dadalhin niya yung bisikleta. Akala ko kabayan, akin na ito pa.
Panghanap buhay ko.
Ah,
<laughs> Panghanap buhay ko.
Tanong niyo po ito. Sama niyo na rin po ito.
<laughs>
oh, isama na natin yan.
<laughs>
So, ilang barang po kabayan?
Saro lang. Ay, salam po.
Isa lang. Ito.
Mahirap po kasi ang buhay.
Ito, pamasahe niya. Ha?
Ay, thank you po.
Ayan, 3,000 yan.
Thank you po.
Ano masasabi mo kabayan?
Salamat po sa Diyos. Tapos salamat.
Sigurado ba kayo uwi na?
Opo.
Mahirap po kasi ang buhay dito. Sir, pag wala kang hanap buhay, wala kang matirahan.
Wala po hanap buhay.
Mahirap.
O anong masasabi mo? May 3,000 piso ka para umuwi. Malagay ko naman, sapat na.
Sapat na po. Opo. Sapat na po.
Ha?
Makakauwi na. Tapos, pag start ng bagong buhay, hindi lang ang Opo.
Pangkain na kayo.
Pinakain po kami ni Sir kanina yung Opo.
Ah, pinakain na kayo. May pangkain na kayo. May pera na kayo. May pakain pa kayo. Ano masasabi mo kaya?
Salamat po.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po sa kay Sir Edward. Salamat po sa bayan na to. Dahil kung hindi naman dahil doon sa pulis na doon lang niya kayo matulog sa may unahan, hindi na matutuntun ko.
Kaya, salamat sa police officer ng Taytay.
Salamat po.
Dito talaga pinapunta sa inyong abang likod. Alam na alam nila na ako'y tumutulong.
<laughs> Salamat po.
Ha? Yung officer ng MSWD, hindi ka tinulungan?
Marami po sila humihingi na rin po. Naintindihan ko rin po kasi siyempre.
O, naiintindihan natin yung MSWD. Kaya nga lang, pagka ganito naman, walang pamasahe gusto umuwi, dapat kinalingan nyo muna sila hanggang kaya ninyong tulungan. Hindi yung sasabihin nyo, requirement. Kung paano sila magbibigay ng requirement? Sila nga ay nakikipagsapalaran na lamang sa inyo para humingi ng kaunting tulong o pamasahe makauwi. Hindi naman humingi ng sobra. Pamasahe lang, di ba? Wala namang pagkain. Tapos nanakawan pa ng cellphone habang sila ay natutulog sa lansangan. Di ba? Galing pa sila ng Dagupan.
Dito din po Hanggang sila na kami na nakaon sa gabi.
Kagabi.
<laughs> Yung ano, yung dito na.
Ano namang nakabisikleta?
Tapos po, sa ibabaw.
Yung nasa ibabaw lang.
Pero ano lang po yung gunting lang yung ano.
Ayan. Kaya muli po, sa ngalan po ng inyong Panglingkod, una papuri sa Panginoon, ako po hindi namimili ng tinutulungan. Kasi mayroong ibang nagsasabi, ako po namimili. Ito, kayo magpapatunay, hindi ko kayo kilala.
Opo, hindi po.
Binigyan natin, hindi ko naman po pinagmamalaki. Binigyan natin ng 3,000 bilang pamasahe, pocket money. 750 daw ang pauwi. Pamasahe doon, dalawa kayo, 1,500.
Opo.
Meron pa kayong 1,500.
Ito po, 1.5. Opo. Pagkain po.
Panggastos, pangkain, pagdating doon, meron kayong magagastas. Anak, mag-aral ka pag-uwi mo, ha? Ayan, salamat.
Let's go, bless.
Huwag niyong pabayaan, ha?
Opo, salamat po.
Ayan. Sige, bilang pa yung pananalita.
Maraming salamat po ulit sa inyo.
Sana po marami pa po matulungan na katulad ng mahihirap. Ang walang wala.
Ayan. Ayan, panoorin niyo yan sa programa Munting Hiling, ha?
Sana lumaki pa po ang negosyo ni Boss.
Ayan, salamat.
Pagpalain po sana kayo.
Ayan, picture na tayo, halika na dito. Ayan, muli po, sa ngalan po ng programa Munting Hiling, inuulit ko, hindi po kami namimili na tinutulungan. Basta lumapit sa amin at karapat dapat tulungan. Tutulungan po ng inyong paglingkod sa abot ng aming makakaya.
Hindi ko nga po alam na ano, hindi ko alam si boss eh.